Okay, shout out sa lahat ng mga idol, mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday sa inyo mga idol. Ito mga idol, mapapansin nyo, nandito na po kami sa Dasmariñas, Cavite. Ayan mga idol yan, mga kasama ko. Ayan, taga Laguna. Ayan, yung iba kong mga kasama mga idol, nandun sa Angono Rizal, gumagawa rin. Ngayon, yung mga grupo ko, nasa taga Laguna to, San Pedro, Laguna. Ito kung mapapansin nyo idol, may papakita ko po sa inyo. Ayan. Ito mga idol, binaklas namin to. Kasi hindi namin madukwang yung mismong labi ng gutter. Ngayon kung mapapansin nyo mga idol, walang kisame to. Walang kisame. Ngayon, lalagyan namin to ng insulation. Lalagyan namin ng insulation. Ngayon, papalitan namin yung spandrel. Nandito na rin yung spandrel. Ngayon, may ipapakita ko po sa inyo mga idol. Eto yun. Yan. Nakapagbaklas na po kami. Yung area na yon, wala na yung kisame. Kaya kung mapapansin nyo, ayan, wala na yung spandrel. Ngayon, ang sabi ni ma'am, yung may owner nito, na nandun sa Amerika, na ang sabi niya, kailangan lalagyan ng hardiflex. Kasi nung sinukatan po namin itong mga idol, ang pagkakaalam ko may hardiflex to dahil may pasya cover na bulok na. Ngayon, nung nabaklas po namin, wala pa palang hardiflex to. Kaya umorder si ma'am ng hardiflex. Lalagyan po namin to ng hardiflex. Ayan, yung area na to. Ayan, lahat yan, lalagyan po namin ng hardiflex yan. Yung area na yan. Yan. Yan, yan. Paikot na yan, paikot yan. Lalagyan namin ng hardiflex yan. Yan. Tapos, ito na yung additional. Natapos na yung trusses. Shout out, idol! Ay, mga idol natin dito sa baba. Yun yung gumagawa dito sa mga trusses, sa mga palitada o anuman. Yan yung tatlong idol natin. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo mga idol, ito yung gagawin namin dito. At ayun, binahayan. Ayan, binahayan ng ano, ng ibon. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, nilatag yung ridge roll, pero walang mga bali. Yan. Yung kabila may bali, pero yung kabila wala. Yan, lalagyan po namin ng bali yan, walang problema yan. Ngayon, babaklasin po namin to. Kasi ito, yung bali gutter nila, kung mapapansin nyo idol, ayun, bulok na. Yan, stainless na to. Lalagyan namin ng stainless, nandyan na rin, kompleto na. Yung gutter po nito, box gutter, 0.5, stainless din. Lahat po yan. Ayan, maganda pa yung bubong ni ma'am, pipinturahan lang to. Nandito na rin yung mga pintura, mga idol, mga follower. Mapapansin nyo, ayan.
Ayan yung bahay ni ma'am dito sa Dasmariñas, Cavite. Ayan. Yan, kasama po yan. Yan, pipinturahan po namin yan. Pero unahin muna namin yung mga gutter, spandrel, fascia cover. Yan. Ito, palit ito ng bubong mga idol kung mapapansin nyo. Yan. Yan. Papalitan ng bubong yan. Yan, yung bali gutter stainless, walang problema yan. Yan. Inside gutter stainless, re-sealant lang po yan. Yan. Yan, maraming tulo po to rito mga idol. Ay, mapapansin nyo mga idol, may papakita po ko sa inyo. Yan, inorderan din namin to ng, kung mapapansin nyo, plain sheet. Yan. Kasi bitak na bitak, ayun. Ang daming bitak, daming tagas ng bahay ni ma'am. Kaya nilagyan po namin ng plain sheet to. Kumpleto na po ang materials po nito. Ayan, la. Kaya kung mapapansin nyo mga idol, yan. Yan, mga bitak yan. Malalaki ang mga bitak dito sa pader. Yan. Yan, kung mapapansin nyo mga idol, yan. Bitak yan lahat. Yan. May plain sheet po ito, kasama po ito. Ayan. Okay, shout out sa lahat ng mga idol at mga followers ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday. Dito sa Dasmariñas, Cavite ito mga idol. Itong project ni ma'am. Shout out sa lahat ng mga idol ko dito sa area ng sa area ng Cavite. Shout out po sa inyo. Okay, thank you. God bless mga idol. Ito na yung gagawin namin mga idol. Binabalik po namin yung yero. Yung samantala. Kasi wala pa yung hardy sanipa. Hardiflex. Kaya binabalik po namin, baka biglang umulan. Eh, para dumating yung scaffolding ni ma'am, itatayo po namin. Ano na yan? Sa bayan na po ang kabit niyan. Yung area na yan. Ang importante, nakita po namin yung dahilan. Wala po yung hardiflex. Yung unang gumawa, wala pong kabit na hardiflex. Kaya kakabitan po namin ng hardiflex. Kaya mapapansin yung mga idol. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Wednesday. Thank you. God bless.